Ayan, mega love shoutout sa ating mga kabaliwaginyos. Ay kung mapapansin nyo, nandito tayo sa bayan ng Baliwag at para mag-coverage ng munting video para malaan naman natin kung ano yung sitwasyon sa ngayon sa bayan ng Baliwag. So nagpapasalamat ako sa ating mahal na pinuno ng bayan at sa ating mga kabarangay na sana ay more on monitoring sa ating mga kababayan at sa ating mga kababayan naman, sana sumunod naman tayo sa ating mga pinuno ng barangay na sana wag naman po tayong pasaway. Kung ano yung schedule ng ating paglabas ay sana ay masunod po yon para makaiwas na rin po tayo sa sakit ngayon na hindi naman natin alam kung sino ang ating kalaban. Sana tuloy lang mga kababayan ko ang ating pagsunod kung ano man yung pinatupad nang sa ganon ay makaiwas na tayo. Ayan, ito kung mapapansin nyo, yung bantayog ng ating Mama Mary ay dati-rati ay hindi ito mahulugan ng karayom. So every time na araw ng simba ay halos wala, halos marami talagang tao na mga nagsisimba dito. So ayan nga, kung mapapansin niyo, bandang harapan mismo ng ating simbahan ay halos kung may tao man dyan na mapapansin tayo, iyan lang po yung mga nagmi-maintenance sa labas at sa loob ng simbahan. Ay sila lang po muna ang pinayagan ng ating bayan ng Baliwag. So nagpapasalamat ako sa pakikipag-cooperate sa ating mga kababayan. Sana tuloy lang ang laban na maibalik na tayo sa normal para yung mga naghahanap buhay ay continuous din na makapaghanap buhay dahil sa hirap ng panahon ngayon ay kailangan talaga maghanap buhay. Yung mga nagninegosyo dyan at mga nagtatrabaho sa iba-ibang lugar. At sana tuloy lang, lakas ng loob, panalangin sa ating Poong Maykapal na sana maghilom na yung sugat na dumating sa ating bayan. At continuous lang ang panalangin, hindi lang sa ating mga kababayan kundi sa ibang bansa man, kung saan man tayo naroroon, ay huwag tayong makakalimot magpasalamat kung ano man ang ating napagdadaanan sa ngayon. So, ayan guys, sana Tuloy lang kahit na hindi man pinagbabawal ang paglabas, tuloy ang panalangin sa ating pong may kapal nang sa ganon kung anumang biyaya ang ipagkaloob sa atin ay continuous din ang blessing na dumating sa pamagitan ng ating pagtawag sa Kanya ay hindi naman tayo ay binibigo nito. So ayan guys, salamat sa ating mahal na pinuno ng bayan ng Baliwag. Alam ko ay nasa ano rin kayo sa ngayon ay nasa panahon ng pagsubok at sana magpagaling din kayo sa madaling panahon at kayo po ang aming inaasahan ng Baliwag ng Bayan. So pinapanalangin ko rin ang agaran iyong paggaling, pinuno, mahal na mayor. So salamat na kahit ay wala kayo sa ngayon dito sa bayan ng Baliwag ay continuous pa rin ang mga pinag-utos nyo sa ating mga barangay para sa ating mga kababayan. So ayan guys, mapapansin nyo, ayan, bumili tayo ng sampagita para ialay doon sa ating puon. Ay ito ay kilala na ay tayo ay dumating para ialay sa kanya na katunayan ay nandito tayo ngayon sa kanyang harapan ay tayo ay mag-aalay ng munting sampagita. So ayan guys, at ayan, dito tayo mag-aalay ng ating dito rin nagsisindi ng kandila ang lahat ng mga nananalangin. Dito rin po nag-aalay ng sampagita. So every time na may pumupunta dito, iyan po yung tinatawag na pag-alay na pagkilala na ikaw ay dumating at pagsaludo sa ating Poong Heso Kristo ay halos sa pangkaraniwan na mga Kristiyano ay ito ang pinupuntahan dito sa side ng simbahan na kahit hindi man doon makapasok sa loob ay open po ito sa lahat para doon sa mga nananalangin na nagsasadya pa na nanggagaling sa ibang lugar ay open po ito sa lahat na para sa kanilang may mga kahilingan. So ayan guys, kung mapapansin natin ay ayan, ay ito ay palabas ng simbahan papunta sa plaza. So dito naman sa side na to, ito ay papasok ng likod ng simbahan.
Ay ayun, ay pupunta muna tayo sa bandang CR. Ayan, ito yung mga alaga na puon ng ating simbahan ng Baliwag. Ayun. Tuloy lang ang ating panalangin guys, kahit na saan man tayo nandoroon, wala man tayo sa simbahan, ay kahit sa bahay man tayo. So tuloy lang ang ating panalangin para sa ating mga kahilingan, mga kung ano pa man yung ating dinarasal ay sa bahay man tayo. Salamat din doon sa ating mga kababayan talaga na nakikiisa, na hindi lang ito sa iisang pansariling desisyon, kundi para ito sa panlahatan. So, ayan guys, tuloy lang ang ating pagsubaybay. Ako ay pauwi naman na. Salamat at na sinamahan niyo ako dito sa aming munting video sa aming Baliwag bayan. Salamat sa inyong pagsuporta sa ating mga subscriber. Huwag naman kayo makakalimot i-subscribe ang channel namin. At nang tumaas naman ang aming subscriber. Sana umabot na ng 3K nang sa ganun tumaas na ng konti. Ayan, again, ito na yung way ng pauwi ng bahay namin. Ito yung Barangay Subic, Baliwag. So kung mapapansin natin ay napaka-moderately lang ng mga dumadaan. So far halos wala. Pero meron nakaparking sa kanilang tapat mismo ng kanilang tindahan. So ayan lang po yung pinayagan ng aming pinuno ng bayan, ng aming barangay. So salamat sa pagsunod sa ating mga kababayan at talagang saludo ko sa inyo. At napaka ayos ng ating pagsunod sa ngayon. So sana continuous lang guys, mga kababayan Baliwagenyos. And ito, dito na tayo sa malapit ng, kung di ko nagkakamali, ito na yung mismong Barangay Subic, Baliwag. So madadaanan natin dito yung munisipyo mismo ng Baliwag. Sana mahagip ng camera sa gawing kanan side. So ayan, malapit na tayo sa flyover. Ayun, ito na mismo yung harapan ng munisipyo ng Baliwag. Ayan guys. So actually lilipat na ang ibang ang mga nag-opisina dyan sa munisipyo sa harapan ng SM Baliwag kasi doon na ililipat ang sa pagkakalam ko doon ililipat yung aming munisipyo nang sa ganun naka-highlights doon sa mga Nagbabiyahe na agad-agad nakikita ang aming munisipyo. So ayan guys, malapit na tayo sa flyover ng highway. So ito naman yung barangay Bagong Nayon na nag-uugnay ng kalsada nito sa patungo ng Apalit, Pampanga. Ayan, so malapit na tayo sa flyover. Ayan guys, kukunti pa lang. Itong harap na ito ay sa bandang kaliwa ay harapan ng Pure Gold. And then yung harapan naman ng 7-Eleven ay Jollibee naman ang nag landmark dito. So ayan, ito na yung ating flyover. So kung mapapansin natin, ito yung right side ay patungo ng Cabanatuan. So itong diretso na binabaybay natin, ito naman yung patungo ng Apalit, Pampanga. So sa left side naman, ito yung biyahe ng Manila. So ayan guys, malapit na tayo sa bahay. Again, salamat. Maraming maraming salamat sa mga viewers and then sa ating mga subscribers. Thank you, thank you very much. And sana more subscribers na mahit naman namin ang 3K. Again, thank you, thank you very much. And big love shout out sa ating lahat. And again, thank you. Ayan, malapit na po ako sa bahay. Bye-bye!